Hello, hello po. Welcome back so welcome back to Sun eleven Queen Tarot. Kamusta po? Kamusta po kayo mga Sagittarius? So, hingi na po tayo ng update ngayong March kay Lord, kay Universe, kung ano-ano ang energy update niyo, no? Itong buwan ito ng March. So, pangkalahatan po to, um, general. Uh, general reading, pwede mag-resonate, pwede hindi. Kunin lamang kung ano yung para sa inyo. At uh, yung iba ay, kung hindi naman, ay yung iba, ibigay natin sa iba. And um, thank you. Thank you. Thank you so much sa patuloy na pagsuporta. Maraming maraming salamat po sa walang sawang nanonood at sa bumabalik, no? Maraming maraming salamat po. So, simulan na po natin kung anong energy ninyo mga Sagittarius. Okay, dito no, Sagittarius. Nagkakaroon ng delay yung ano nyo, no? Nagkakaroon ng delay yung pera ninyo. Parang, um, palutang-lutang, no? Kaya parang, ano dito eh, um, nandun yung pagdadalawang isip na yung pera ninyo kasi parang may humaharang, no? Siguro kayo rin to, no? Um, parang nag-iisip kayo ng negative thinking tungkol sa pera ninyo kaya um, um, nagkakaroon ng pagharang.
Kaya, um, dapat ano lang ba tayo, um, positive thinking para walang balakid na da, walang balakid sa pagdaloy ng pera. No, so, siguro ang ilan din sa inyo dito, yung pera ninyo nadidelay, nadidelay kasi um, siguro inaantay nyo pa, inaantay nyo pa um, galing sa ibang bansa yung pera ninyo na inaantay ninyo. Kaya nagkakaroon ng delay. No? So, ang ilan din naman sa inyo dito, um, siguro may nagtatrabaho rin sa ibang bansa na, na mga Sagittarius, meron din siguro dito nagtatrabaho sa ibang bansa. At um, patuloy kang nangangarap, no? Patuloy kang nangangarap sa mga um, wini-wish mo. Patuloy kang nagsusumikap sa pagtatrabaho dyan sa ibang bansa dahil gusto mo maging masaya ka. Gusto mo maging successful ka. Gusto mong mag, gusto mong maging gusto mong maging liwanag ang buhay mo. Gusto mong maging masaya ang buhay mo. Gusto mong maging masaya ang mga anak mo. Kaya patuloy kang nagtatrabaho sa ibang bansa at patuloy kang nangangarap sa mga wini-wish mo na magkakaroon naman yan ng uh, magkakaroon naman yan ng um, kasagutan. Kumbaga makukuha mo rin yung mga wini-wish mo. Wishful, ano ka dito, fulfilled, no? Fulfillment yung mga wini-wish mo. Makukuha mo din, no? Dahil maraming, marami kang naka, marami nakapaligid sa'yo, mala, marami nakapali, nakapaligid sa likod mo na may mga maraming um, nakaabang na mga winish mo at magka, magka-grant, magwi-wish granted na dahil dyan sa patuloy mong pagsusumikap kung saan ka man nagtatrabaho, maaring sa ibang bansa or pwede rin dito sa Pilipinas na nagtatrabaho ka, na patuloy kang nangangarap, marami kang iniisip na gusto mong gawin. At siguro nakapag-isip ka rin dito, gusto mong mag- mag-aral, gusto mo rin makapag-aral para um, mas lalo pang lumawak yung kaalaman mo, no? At marami ka, marami ka rin thinking um, na, na gusto mong gawin, no? Hindi lang sa pagtatrabaho sa ibang bansa, gusto mo rin, meron ka rin iniisip na um, makabili, no? Siguro gusto mo rin makabili ng pang sa farmers, no? Yung, yung ano dito, yung, yung kalabaw ba yun? Yun. Nakakapag-isip din kayo bumili nun, no? Para siguro um, matulungan nyo rin ang magulang ninyo, no? Para hindi na sila siguro um, Yung parang nag-aarkila. Meron kasi po niyan eh sa palayan na um, may inaarkila silang ano, kalabaw, no? Pero siguro, um, kaya in, yan din ang, ang wini-wish mo na magkaroon ng sarili, no? So, ano pa, ano pa ang message sa inyo, mga Sagittarius? Okay, Sagittarius. So, yun nga, sabi ko, um, tulad ng sabi ko sa inyo kanina, parang nagkaroon ng delay, no? Parang may pagka-delay sa pera ninyo. No, parang natrap. Natrap yung inaantay nyong pera mula sa ibang bansa or meron kayong inaantay na pera pero parang nade-delay, no? Siguro, um, yung pera na inaantay ninyo yan, siguro, ayan yung, siguro, kung meron kayong bahay na pinapaupahan, no, siguro, um, nadidelay yung bayad nila, no? Or, yun nga, or meron kayong mga partner, mga person na nasa ibang bansa, nadidelay yung padala nila, no? Kaya, um, nagkakaroon ng <clears throat> trap, no? Nagkakaroon pagka-trap, pagka-delay. And, um, ang ilan din sa inyo, no, siguro, um, yung mga nag, yung mga nagtatrabaho sa ibang bansa, siguro, uh, nabubuli kayo, no? Parang pinag-uusapan kayo. Kapwa nyo rin siguro Pilipino yung um, pinag-uusapan kayo.
So, um, <clears throat> yung mga ganyan, um, excuse me, yung mga ganyan, i-ano nyo na lang, no? Hayaan nyo na, hayaan nyo na sila mag, magsawa dyan sa kaka, kakachismis, kakapag-usapan, no? Basta, um, kailangan mo lang maging, um, kalmahan mo lang yung sarili mo, tuloy ka lang sa trabaho mo dyan sa ibang bansa. Huwag kang mag-alala, ikaw pa rin naman ang magiging panalo kapag hindi mo yan, hindi mo na yan inintindi. Hindi naman yan kawalan sa buhay mo. Dahil mayroon ka kasing pangarap. So, huwag mo na silang intindihin. Tuloy ka lang sa goal mo. No? At itong mga, uh, may pangako, no? May pangako sa'yo. Siguro, um, may pangako na siguro meron sa'yong, um, may mag-aalok, no? May mag-aalok sa'yo ng kasal. Or may pangako. Pwede rin ito sa ano, no? Kung inaantay mong pera na nangako sa'yo, no, na darating na siya. Nagkakaroon lang siya ng delay, pero darating at darating din siya. At kung meron naman sa mag, mag-person, no, mag-boyfriend, or mag-live, may ka-live-in, no, magpo-propose na siya ng kasal para sa inyo, no. At meron dito nga sa wishful, mm, wishful fulfillment, wishful fulfillment mo, no, yung mga wini-wish mo, yung mga ka-, mga, uh, minimithi mo, mga pinapangarap mo, um, sa pagiging, ang uh, kailangan mo lang ay magkaroon ng coach, magkaroon ng advice para dito sa mga, um, wini, um, pinapangarap mo. Kasi magsasuccessful ka, magsag, magkakaroon din po kasi ito ng successful yung mga ano mo, pinapangarap mo, yung mga minimithi mo. Kasi kukuha ka rin dito ng coach para sa sarili mo, para mas lalo mo pang maintindihan kung ano ma-, mas lalo mo pang maintindihan kung ano ba tong, um, goal mo, no? Kaya unti-unti, kaya nandyan lang sila sa likod para, um, ibigay sa'yo yung mga minimithi mo. Dahil siguro ang ilan din sa inyo dito, um, nagpapaturo, or ang ilan din naman sa inyo coach, nag, um, nagtuturo. Kaya unti-unti nyo ring nakakamtan yung mga, yung mga ninanais ninyo sa buhay na mag-, magandang kalalabasan or magandang mangyari sa buhay ninyo, no? At yun nga, ang ilan din sa inyo talagang patuloy na nag-aaral para sa pangarap ninyo. So ano pa, ano pa message sa inyo mga Sagittarius?
Okay. So, dito no, um, it's okay to be different. Relax, everything okay, and imagine. So, dito sa it's okay to be different, you don't need to be like everyone else. You're perfect just as you are. So, siguro ito yon yung pinag-uusapan ka. Pinag-uusapan ka nila. So, okay lang yan. Okay lang na maging kakaiba ka sa kanila. Kasi, um, hindi mo kailangan na i-please ang sarili mo sa kanila. Kung hindi ka nila, kung hindi ka nila magustuhan, it's okay. Okay lang kahit hindi ka nila magustuhan kasi ikaw ang nakakakilala, nakik-, nakakakilala sa sarili mo, no? At alam mo la, at alam mo rin na ikaw ay isang perfect. Alam mo yan sa sarili mo. So, hindi mo kailangan, hindi mo kailangan i-, ipilit ang sarili mo para sa kanila, no? So, hayaan mo sila, no? Yun, tulad ko sabi, tulad ng sabi ko sa inyo kanina, hayaan nyo lang sila, no? Hayaan nyo silang um, mag-usap-usap dyan basta. Um, alam mo naman kung ano yung ginagawa mo para sa sarili mo. So, relax. Everything is okay. So, you know, relax lang. Lahat yan okay. Don't worry. It's all going to be fine. So, yun. Huwag ka mag-alala. Lahat yan ay magiging okay. So, imagine, what will you see, feel, what will you see, feel, think, and hear if your wish come true? So, ito yun. Um, wish fulfillment po kayo talaga dito dahil um, nagpaturo kayo or tinuruan kayo, humingi kayo ng mentor or ang ilan sa inyo nagme-mentor. Yun, kung anong mga iniisip ninyo, kung anong nararamdaman ninyo. Kung ano man yan <clears throat> nafe-feel nyo sa iyo na alam nyo naman na positive. Wish came true, no? Yan, magiging katotohanan yan, no? Fulfillment. So, yun, yun po, yan po ang message sa inyo mga Sagittarius. So, itong mga ganito, kapag may ganitong scenario na hindi maganda sa vibes, hindi maganda sa vibes ninyo, sa energy ninyo, relax, no? Don't worry.
Alagaan nyo ang sarili ninyo. Kailangan nyong maging positive, no, para hindi ka maapektuhan nila. Protektahan ang sarili. So, yun po yung pa-message sa inyo mga Sagittarius. Thank you, thank you, and God bless.